Tayo, ligo.
Oo. Tara. Bihisan natin. Pag nabihisan to, sigurado magsasalita to. At makikilala siya ng mga kamag-anak niya.
Pepreskuhan pa.
Oo. Halika, tay.
Sama ka tayo sa...
Maligo tayo. Ha? Halika. Iatras mo yung pick up dito. Sakay natin sa likod. Doon kaming dalawa.
Bibili tayo damit.
Bili tayo damit. Ha? Mga kababayan, si tatay, hindi nagsasalita pero tatry ko lang isakay sa sasakyan para mabihisan, magupitan, paliguan. Ako. Tay, okay lang hawakan? Ay no, dikit-dikit na yung hair mo, tay. Tanggalin yung sombrero, tay, tanggalin nga.
Tay, tanggalin sombrero tayo.
Tanggalin natin. Wow! Tanggalin mo yan.
Tayo na tayo.
Kasi mga kababayan, nakakaawa si tatay. Yung buhok niya, sobrang dikit-dikit na. Halika, tay, sakay tayo. Bibihisan ka namin. Ha? Mga kababayan, oh, may nadaanan kami ditong ano. Lolo ba to?
Lolo.
Lolo siya? Bakit malaki ang dibdib? Oh. Lola o lolo?
Lolo? May balbas eh.
Oo nga, no. <laughs> Hindi ko tinitingnan yung mukha, tinitingnan ko yung nakalabas yung dibdib niya kasi. Si maka, ano yan, foul, pagka malaki ang dibdib. Teka, saan kaya siya, no? Usapin natin, mga kababayan. Pero may tao sa ano, eh, no? Tignan ko lang. Mahirap yan kung paano yan, hindi ko maintindihan. Bahala na. Basta malaman natin kung tiga saan siya, no? Hello po. Hello, kuya. Pwede magtanong? Tiga saan po kayo? Kuya? Kaya ano pangalan mo po? Ano sinusulat mo, kuya? Kuya, ano tinagan mo? Kuya, tiga saan ka po? Pwede makipagkaibigan?
Ano pangalan mo, kuya? Pawis na pawis, no? Tapos yung jacket nyo po, ang dumi na. Taga saan ka, kuya? Ha? Pwede malaman pangalan mo po? Kuya, ano pangalan mo po? Pwede makipagkaibigan? Ha? Pahingi isa, pamaypay. Init? Pwede hingi isa? Mataba naman siya mga kababayan pero hindi siya, ano, hindi siya nagsasalita. Ano sinusulat mo, kuya? Panulat niya yung uling. Sumusulat ba yan? Sumusulat? Oh. Ay, ano to? Inumin mo to? Marumi na. Ha? Taga saan ka, kuya? Upo lang ako, ha. Tabi tayo, ha. Patingin, patingin ang panulat mo. Patingin. Kuya, anyay nagan mo? Ha? Ayaw talaga magsalita mga kababayan. Pero nakaawa yung ano niya mga kababayan kasi yung jacket niya talagang ano na, pawis na pawis si tatay. Pero yung jacket niya, grasa na talaga. Saan kaya si tatay, no? Ay, sumusulat nga. Uling, no? Kaya ano sinusulat mo po? Ha? Ano sinusulat mo? Kaya? Ha? Di ka marunong magsalita? Ha? Pagsalita po kayo? <laughs> Tumatawa lang si tatay. Kumain ka na ba? Hindi pa? Gusto mo pagkain? Pahingi pagkain. Baka sakaling magsalita si tatay pag ano. Pahingi saging dalawa. Ito may kanin akong dala. Kain ka? Tsaka ulam. Tay, ulam. Kain ka? Tsaka kanin.
Nilapag lang niya. Oh. Kain ka. Ayan, kain ka. Oh, kain ka muna.
Pero,
Ha?
daw, joke ako.
Ano?
Oo.
Oh, marunong pala magsalita eh. Eto, kain ka muna. Kain ka muna. Oh. Kain muna ikaw. Ayan, sige. Very good. Marunong pala eh. Sarap. Yan. Anong pangalan mo, tay? Ha? Anong pangalan mo po? Ha? Anong pangalan mo po? Hindi mo alam? Tiga saan ka? Tiga saan ka po, tay? Ayun, sarap. Ako rin magsulat. Asan na yung ano? Yung panulat mo? Ano ba yan? Ano to? Madumi. Sulat tayo, ha? Ito, dito ako magsulat. Saan ang panulat? Pahingi. Pahiram. Ito. Sulat ko. Pangalan. Parehas na kami dito. Basa mo? Basa mo? Kaya? Basa mo? Ito? Basahin mo nga. Ito, basahin mo. Ako, Frank. Pangalan ko, Frank. Ikaw? Mawawa si tatay, ayaw talaga magsalita. Kaya Rizky, halika. Oh.
Boss,
Ayaw magsalita eh. Baka pag ikaw magsasalita. Pangalan mo, tay? Pangalan mo po?
Kahit pangalan. Pangalan niyo po. Kahit kasaging.
Oo. Nagustuhan nga niya eh.
Pero yung kanin tsaka ulam, nilapag lang niya eh. Lagay mo dito, bro.
Mamaya, kakainin mo ito tayo.
Sapinan mo.
Kainin mo yan tayo mamaya, ha? Marami kami dalang saging, may puno kami dala eh.
No. Gitata na talaga, no?
Ha?
Gitata na. Tay, sama ka sa amin. Bihisan ka namin. Ha?
Ligo ka tayo, ligo.
Oo. Tara. Bihisan natin. Pag nabihisan to, sigurado magsasalita to. At makikilala siya ng mga kamag-anak niya.
Pepreskuhan pa.
Oo. Halika, tay.
Sama ka tayo sa amin.
Maligo tayo. Ha? Halika. Iatras mo yung pick up dito. Sakay natin sa likod. Doon kaming dalawa.
Bibili tayo damit.
Bili tayo damit. Ha? Mga kababayan, si tatay, hindi nagsasalita pero tatry ko lang isakay sa sasakyan para mabihisan, magupitan. Dala natin yung razor natin.
Wala, nasa puti.
Patay. Nasa sasakyan. Pero okay lang, paliguan. Ako. Tay, okay lang hawakan? Ay no, dikit-dikit na yung hair mo, tay. Tanggalin yung sombrero, tay.
Tay, tanggalin sombrero tayo.
Tanggalin nga. Tanggalin natin. Wow! Tanggalin mo yan.
Tanggalin ito tayo, ha?
Ayan. Ay, oo.
Ano ito tayo? Ano ito?
Oo, ano? Tapon mo na yan, basura.
Siguro na ito tayo.
Oo. Yung tignan nyo mga kababayan, si tatay hindi nagsasalita. Pero, tayo, wag kang mahiya. Madungis din ako eh. Halika, sakay tayo. Para paliguan ka namin. Ha? Okay lang? Sakay ka, ligo tayo. Bihis. Ha? Ito. Ligo. Sulat ko, ligo.
Ligo tayo.
Ligo tayo. Oh. Tara. Ha?
Kaya na ako po.
Ano?
Kaya na ako po.
Ha?
Itak po ako.
Tagpo?
Itak.
Itak? Ano yung itak?
Ang po.
Tagapo. Kaya nga. Sama ka sa amin. Ha? Maligo tayo. Sakay tayo. Okay?
Oo, no.
Ha? Sama ka sa amin, maligo tayo. Kasi tingnan mo yung damit mo. Oh. Dirty, dirty na. Sebo na. Tingnan nyo yung buhok niya mga kababayan. Akala ko kanina hindi nagsasalita. Pero awa ng Diyos, napagsalita na. Tara, halika. Sakay tayo, ha? Dalhin natin to. Ha? Dalhin natin yung uling. Dalhin mo yan lahat. Sa sasakyan tayo. Okay. Halika. Halika. Iatras mo yan dito.
Dito kami dalawa sa likod. Kasi mga kababayan, nakakaawa si tatay. Yung buhok niya, sobrang dikit-dikit na. Halika tay, sakay tayo. Bibihisan ka namin. Ha? Ayan. Purong kayo dito. Ah, kaya doon na lang. Doon na lang kami. Sige, abante. Abante mo yan dito. Dito kami sa likod. Halika tay, sakay tayo. Bante ba? Bante ba? Ayan. Okay. Ah, nakalak. Kausapin mo nga baka marunong bulinaw.
Buli na ka?
Ayan.
Inalam na tayo. Tay, ligo tayo, tay, ligo. Bye ka, dali. Teka na, ligo na tayo.
Halika tay, doon tayo, maligo tayo. Halika. Halika. Ako si Daddy Frankie, kaibigan ako. Halika.
Tulungan ka.
O, karga niyo yung gamit niya.
Tulungan ka namin.
Tutulungan ka namin, tay. Halika tay, sakay tayo ha. Tayo. 1, 2, 3, up! Halika tay. Kaibigan ako. Kaya maglakad? Kaya? Hindi kaya?
Tayo ka, tay.
Buhatin kita, ha? Samahan natin.
Tayo ka, tay, tayo ka.
Tara, taya.
Tayo ka, tay. 1, 2, 3, go!
1, 2, 3, up!
Uy! Uy, mabigat si tatay.
Up! Mabigat si tatay. Hindi kaya? Bakit?